Yan po, sila po ay natingin ng chicken.
Mas mura yung chicken legs kaysa wings.
Oh, ay legs na lang.
Sabi niya, ayaw mo na.
Kahit ano, basta masarap pagkaka-fry. Kami po ay bumili ng maliit na TV. Yung mumurahin lang. Ah, si nanay po natingin ng salmon. Walang kaliskis yan, walang masyado. Po si Ning ay titingin ng chicken. Bibili siya ng pang-fry. Pang-fried chicken.
Mo, magkano lang yung chicken? Ay, yung wings 75.
Tay.
Kuha na ulit tayo na yan.
Tay. Huwag na muna, iba na lang. Yan na lang muna. Kuha po muna siya ng leg part. Sorry. Asan ang wings?
Ito.
Oh. Gaano ang wings? 21?
249 per pound. Ito nga 99 lang per pound.
Ay, di yun na lang ang leg. Doon tayo sa mga makakamura. Ayan. Dito po kami sa Costco ngayon. Ayan. At kami po ay bumili ng iba naming kailangan. Ang chicken po ay 6 na pack ay 7.93 lang ang ano 99 per pound.
Mura lang.
Alin? Baka per pound yan.
Chicken breast.
Nasaan?
Per L.
Bo, 27. Yan per pound. Mas mahal yan. Kami po ay nagbili ng maliit na TV at si nanay po ay naistorbo. At siya po ay sa salas lang naka-base. <laughs> Doon siya naka ano, sala at kami po ay ang aming apartment ay ano lang, one bedroom. Hindi po talaga pwede yung tatlong tao.
Wala, mahal.
Ay nakaibigan ko po yung manager kaya pinagbigyan niya kami. Nakasama ko si nanay at saka si Ning. Tatlo kami. Gamot. Collagen. Aba? Si nanay pinaghahanap pa ng collagen. Iya.
Sige, may 100 ka pa naman.
Kaya nga, may 100 pa siya.
At saka yung ano nga pa.
Oh. Saan punta mo, ma?
Kaya ang curry powder.
Ah, curry powder. Dito ah.
Kasi malalaki din ito, honey. Baka sa Walmart may doon.
Ay, okay. Oh, sa Walmart nga. Meron naman.
Bakit ako'y walang nakikitang mga ganun?
Curry powder. Ay, di doon tayo pumunta sa halal. Ayan po at kami ay bumili rin ng flowers.
Mayroon doong biotin.
Ayan, tayo po ay bibili ng flowers para sa ating altar. Red lahat. Ano lang, assorted. Ayan. 9.99.
Ganda rin ito.
Ganda ng mga bulaklak, oh. Ganda nito, oh. Ito, hindi ba ito 9.99?
Hindi. Dito lang ang 990. Magkano din? 15.
24. Baka ito kasama sa 9.99, ano ba?
Ito na lang ang tagal ito kay Macy.
Ganda. Tara na. Si nanay naman po yung nagbili ng ano. Anong binili ni nanay? Ang bibilhin? Wow, collagen.
Ang paganda.
Yeah. Tara na. No.
<laughs> I love you too.
Huh? Talagang may...
Dito na lang tayo kasunod na mo.
Ah, ay sige. Ito lang po kami, pipila na. Ayun dun eh.
Ayun, halika na.
Yan po at kami po ay pauwi na. Ito po ang aming binayaran. Ayan. Mura lang po yung TV, 199.99. Ayan. Yan po ay mura lang, mumurahin TV.
Hindi po panic buying ng tubig.
<laughs> Panic buying ng tubig. <laughs> Ayan po at kami ay pauwi na.
Pero yung iba,
Really? Ayan, sobra pong init dito. Alam niyo naman, narito kami sa disyerto. <laughs> Sobrang init. Ngayon po ay maaga pa. Ano oras na ba ga? Mga 11?
ewan, hindi ko alam.
Sabagay, mag-aalas 12 na pala. Ayan po si nanay, oh.
Kami tayo umalis ay alas 10 ay.
Karga na po natin. Atin pong ikakarga na ang ating TV. Nanay, pakihila nga diyan yung ano ah. Para maitumba mo yung upuan. Yan. Dati, unahin muna natin yung TV. Ano kami i-video mo? Nakikita diyan sa cellphone mo.
No ka.
Ate.
Babara.
Oo.
Ay, yung tubig pa. Paano ilalagay?
Ah, oo nga. Ganun na lang.
Nakaharap daw ang camera.
Ha?
Patay. Kuha.
Ayan. Okay na.
Hindi ko na din naibabalikan.
Okay na. Ayan po at tayo pauwi na. Bye-bye, mga kalaps. <laughs> Thank you for watching. Buti na pala.
Uwian na muna. Ay, hindi pala. Dadaan muna pala kami kay King.
Sa aming aso.
Bisitahin namin si King.
Yung aming aso.
Ang aming aso. Makaamin. <laughs> Makaaming aso. Ganda ng panahon, no?
Very hot.
It's very hot, sabi ni ano, very hot.
11:25 na pala eh.
Yan po, at uwian na. Totoong uwian na. Kanina kami dumaan kay King ay.
Dun sa dati namin alagang aso.
Sa dating bahay. Na kay madilim dun na.
Oo, wala na.
Parang uulan, pero mainit.
Mabanas. <laughs>
Mabanas. <laughs> Malingahit. <laughs> At uho po ang daan naman niya. Sabid-sabid.
Sabid-sabid din.
Sabid-sabid. Yan ang sinasabing Beltway 8. Ay walong ano ah. Walong, o ano man tawag dyan?
Walong ikot.
<laughs> Walong flyover. Oh, kadami.
Diba nga? Nasa EDSA na tayo.
Nasa EDSA, abay hindi ito EDSA at maraming ay, merong ano.
May madilim, gawa ng shade.
May madilim pati. Parang ang dumilim na ang panahon.
Uulan yata ngayon.
Parang kanina ay ano laang ay. At yung pong Almeda ginawa na yun ah, ay doon kami.
<laughs> May pakita at baka sila'y pumunta.
Doon kami. Sa Almeda Ginawa Road.
Baka sila'y pumunta.
Sino po? <laughs> Sino kayang pupunta?
Sabi ba, doon palang bahay nila. Puntahan natin.
Ay hala.
Si Kalaps.
Si Kalaps. Ayan na, mag-exit na po kami. Almeda Ginawa Road.
Ito po yung may kabayo ha.
Nahan, ng kabayo.
Oo.
Ba, may nangangabayo nga ba yun?
Di ba nga natin sa Texas ay rodeo. <laughs> Rodeo. Sabi nga probinsya daw ito ng Texas ay.
Ano, may dalawang nangangabayo. Oh, ha?
<laughs>
Ah. Kasi kapitbahay namin ng Shell. Ayan po ang driver. Tsaka McDonald's. <laughs> Tsaka po kapitbahay din namin ang Popeyes.
Popeye.
Popeyes, sabi nga.
Popeye.
Ayan na, malapit na. Ayan na po ang apartment.
Dito po kami nakatira.
Diyan po kami nakatira sa looban.
Sa looban po.
Sa looban po na yan ah.
Pangmahirap po ito.
Yan.
Mga pangmahirap.
Ayan po ah. Meridian City Park. Yan.
Dito po ay pwede pang pumasok. Hindi pa mahigpit.
<laughs> Hindi pa masyadong mahigpit at ano ah.
Hindi pa gawa yung ano.
Hindi pa gawa lahat. Dito na po kami. Babay na po muna at kami magbubuhat.
Bubuhat.
Ipapark na at magbubuhat kami ng aming mga dala.
Kaya mga kalaps, at tayo ay nandito na sa bahay. Si nanay ay nagutom. Kaya siya muna ay magmemeryenda. Kami naman ay magluluto ng ulam pangtanghalian. Ayan.
At nahakot na namin yung aming mga pinamili. Ayan, tubig. Tsaka yung aming biniling TV. May isa kaming TV ay nasa salas. Ito ay lalagay sa aming kwarto. Ayan. Bili din kami ng paper towel sa Walmart. At si Nining ay magluluto ng tinolang tahong. Ayan. Ako naman ay magluluto ng pritong galunggong. Lalagyan ko muna ng asin. Thank you for watching, mga kalabs. Please like and subscribe MARIFAM TV. Ayan, see you on our next vlog. Ayan, Bye-bye.
Bye-bye.
God bless.